Basag ang mga bintana at halos matuklap na ang gilid na bahagi ng bus na ito ng D B L Transit matapos sumabog pagdating sa terminal sa Tomas Claudio, Zamboanga City. Sunog ang maraming bahagi at halos mga upuan na lang ang natira. Ayon sa inisyal na investigasyon, pasado alas dos kaninang hapon nang dumating sa terminal ang bus na nagmula sa Barangay Labuan.
According to them, kararating lang nila, mm. kararating lang nila galing sa Labuan. Mm. And uh, after few minutes na napa, yung iba, uh, nakababa na yung mga ibang pasahero, and then yun na nga, yun na yung malakas na sumabog.
Isang pasahero ang kumpirmadong patay, di bababa sa dalawampu't siyam ang sugatan. Bakas pa ang dugo ng ilan sa kanila sa paligid ng terminal. Nakaligtas naman ang driver at konduktor ng bus. Agad rumisponde ang otoridad para dalhin sa ospital ang mga biktima. Kinordonan din ang paligid ng pinangyarihan ng pagsabog at ininspeksyon katuwang ang bomb-sniffing dogs. Patuloy na inaalam ng Zamboanga Police kung anong bomba ang ginamit at sino ang mga salarin.
Ito nga yung mga C C T Vs na, na kailangan nating uh, humingi tayo ng uh, kopya nito or pwede nating i-view para at least maka-establish tayo ng identity of uh, the suspects.
Limang lalaki ang hinuli ng mga pulis matapos makitaan ng mga wire ang kanilang bag. Dinala sila sa Zamboanga City Police Office para imbestigahan. Ayon naman sa hepe ng C D R R M C ng Zamboanga City, may mga banta ng panggugulo silang natanggap bago ang insidente. Napag-usapan na raw ito sa pulong kahapon bilang paghahanda sa isang fiesta sa Zamboanga. Oscar Oida, nakatutok, twenty-four Oras.